Sa isang mundo kung saan maraming mga mandirigma ang naghahangad na manalo sa pamamagitan ng pandaraya,
Oh, qué poder!
Panlilinlang at mga ipinagbabawal na suntok, lumitaw ang isang babae na hindi kailangang gumamit ng alinman sa mga iyon: Dakota Ditcheva. Akala ng lahat ay babagsak siya sa harap ng mga pinakamaruruming manlalaban sa esport. Ngunit sa huli, tinuruan niya sila ng isang aral na hinding-hindi nila malilimutan. Ngayon, muli nating babalikan ang kanyang mga pinakakontrobersyal at mararahas na laban kung saan natutunan ng mga mandaraya ng MMA na laban kay Dakota Ditcheva, walang daya ang uubra. Mula sa simula ng laban na ito, malinaw na ipinakita ni Ditcheva ang teknikal na dominasyon. Pinanatili ang distansya sa pamamagitan ng malalakas na front kick at isang estratehikong kaliwang depensa. Sa simula ng laban ni Dakota Ditcheva at Catherine Corugans, sinubukan ng Amerikanang walang talo na umatake ng agresibo, ngunit itinakda ni Ditcheva ang ritmo ng laban sa pamamagitan ng mga front kick at kontrol sa clinch.
Dakota will
Front a lot of clinch work so far, all out from distance. Oh, right hand. And there's
Pinangunahan ng Brito ng laban gamit ang mga suntok ng tuhod at mababang sipa na nagpahina sa pundasyon ng kanyang kalaban.
Nice work by Catherine Corugans to
Natapos ang laban sa unang round sa pamamagitan ng technical na knockout nang tumama si Ditcheva ng isang napakalakas na kanang suntok na sinundan ng mga suntok sa katawan na nagpilit sa referee na itigil ang laban.
Right hand. Dakota Ditcheva, right hand and a hammer fist. Another knockout for Dakota Ditcheva.
Ang tagumpay na ito ay nagpakita ng malinaw na pisikal at teknikal na dominasyon ni Ditcheva mula simula hanggang wakas. Pinatunayan ni Dakota na ang integridad at talento ay laging mananaig sa anumang uri ng pandaraya sa ilalim ng mga hindi patas na tuntunin. Dumating si Holm na arogante at mandaraya. Kinukutya ang mga patakaran at ginamit ang bawat maruming paraan upang makakuha ng kalamangan ng walang hiya. Hindi siya nadala ni Dakota sa kanyang laro at nanatiling matatag ang kanyang konsentrasyon.
Hunting a prey right now with an inside leg kick out of the southpaw stance. There she goes to it again.
Sinubukan ni Holm na gumamit ng mga ilegal na hawak sa bawat pagkakataon, sinusubukang pabagsakin si Dakota at manalo ng oras sa pamamagitan ng lantad na pagkaantala. Akala niya'y magdadala sa kanya ng kalamangan ang mga daya, ngunit nanatiling kalmado si Dakota, iniiwasan ang mga maruruming taktika gamit ang perpektong depensa.
There's the knees. Back on the attack. Holm trying to drive through this angle on the camera, but they are right in front of our broadcast position. Really nice.
Sa tuwing susubukan ni Holm na tumakas o gumamit ng mga mababang suntok, tumutugon si Dakota ng mabilis at tumpak na kombinasyon na pumipigil sa kanyang mga plano.
So long and rangy class.
She has to stay on point with her and try and set the kicks up.
Holmes waiting for that to the left.
Sa isang kritikal na sandali, tumama si Dakota ng isang napakalakas na suntok na yumanig kay Holm at pinilit siyang sumuko sa kapangyarihan ng disiplina at teknik ni Dakota. Muling pinatunayan ni Dakota ang kanyang dominasyon, iniwan ang maruming laro upang magtagumpay sa pamamagitan ng dalisay na teknik.
Very difficult to put away.
Oh!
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 And that'll do it! Dakota Ditcheva with the third round finish!
At kung inakala mong brutal na ang knockout na ito, hintayin mo ang susunod. Mas matindi pa ang aksyon. Sinubukan ni Malden na guluhin ang ritmo ni Dakota sa pamamagitan ng mga pang-aasar at pagkaantala sa laban. Sa simula ng laban nina Dakota Ditcheva at Lisa Malden, sinikap ni Malden na idestabilisa si Ditcheva sa pamamagitan ng mga provokasyon at mga taktikang nagpapabagal ng laban. Gayunpaman, nanatili sa kontrol si Dakota gamit ang eksaktong mga galaw at epektibong striking na pumipigil sa bawat pagtatangka ni Malden na mamayani.
Push kick from Lisa Malden. Overhead left. Then a front kick.
Natapos ang laban sa pamamagitan ng submission nang matagpuan ni Ditcheva ang perpektong sandali upang ilapat ang isang perpektong teknik sa pagsuko na nagsara sa laban ng walang alinlangan, isang patunay ng kanyang teknikal at mental na kahusayan sa pag-neutralize sa mga mapanlinlang na taktika ng kalaban. Ang pasensya at galing ni Dakota ay pumawi sa bawat pagtatangka ng pandaraya. Kilala si Santos sa pagsasamantala sa mga pagkakamali ng referee at paggamit ng mga hindi sportsmanlike na taktika upang makalamang, at hindi siya nag-atubiling ipakita ang kanyang kayabangan mula pa sa simula. Pagkaputok ng kampana, ipinakita ni Taila Santos ang kanyang kayabangan sa paggamit ng mga maruruming taktika gaya ng ilegal na paghawak at pag-aaksaya ng oras upang guluhin si Dakota Ditcheva.
Goings here in the first round.
She's already got on the feints.
That was a nice right hand. Holy cow. Opportunity with these double underhooks to get Dakota Ditcheva to the ground.
Nice job.
Si Dakota, na may matatag na kaisipan at malinis na striking, ay nanatiling kontrolado sa buong laban.
Biting on that jab feint. She needs to be careful that. I love the fact that every time Dakota pulls that lead leg out of the way, she starts to.
There's an elbow. Nice job.
Natapos ang labanan sa ikalawang round sa pamamagitan ng technical na knockout nang magpakawala si Ditcheva ng sunod-sunod na malalakas na suntok sa katawan na nagpahinto kay Santos at nagbigay kay Ditcheva ng isang malinaw at walang kontrobersyang panalo. Ang determinasyon ni Dakota ay laging nangingibabaw laban sa pinakamaruruming daya.
Inside elbows. There's that. Santos is in big trouble. She's in big trouble. Dakota Ditcheva
At kung inakala mong kahanga-hanga ang knockout na yon, hintayin mong makita kung paano haharapin ni Dakota ang kanyang susunod na hamon. Sinubukan ni Bishop ang lahat ng uri ng taktikal na panlilinlang upang guluhin ang ritmo ni Dakota at ipataw ang kanyang maruming laro. Mula sa simula, ipinakita ni Dakota Ditcheva ang kahanga-hangang konsentrasyon at kapanahunan. Kinontrol niya ang laban ng may eksaktong galaw, umaangkop sa bawat taktika ni Bishop at ginagamit ang kanyang depensa upang umiwas sa mga ilegal na atake.
Waiting in.
Yeah, and is for Jenna Bishop because she can hit the liver from her side, but
Favorite target, and in recent fights has led to her victory.
Unti-unti, naging mapanira ang kanyang opensa. Malalakas na suntok, mabilis na kombinasyon, at mga galaw na sumira sa anumang pagtatangka ni Bishop. Ilang sandali bago ang knockout, tinamaan ni Bishop ng isang malakas na suntok si Dakota, ngunit mabilis siyang bumawi at nagpalabas ng isang nakakawasak na kombinasyon na nagtapos sa isang napakagandang knockout. Isang malinaw na mensahe na ang talento at teknik ay laging nagwawagi laban sa pandaraya. Laban sa lahat ng daya, kumikislap si Dakota sa kanyang lakas at walang kapantay na teknik.
You see Ditcheva hunting. There's a middle into the knee, and then the second one in, a teep, and then a straight right hand that puts Bishop back on the ground. The referee.
Kilala si Malin sa paggamit ng mga hindi etikal na taktika upang pahinain ang kanyang mga kalaban. Sa laban, hindi siya nag-iwan ng duda. Ilegal na mga hawak, mga pang-aasar sa referee, at patuloy na pagtatangkang baliin ang mga patakaran para makalamang. Lalong tumindi ang laban sa bawat bagong panlilinlang ni Hermansson, na sinusubukang sirain ang konsentrasyon ni Dakota. Ngunit sa halip na mahulog sa bitag, nanatiling kalmado si Dakota at kinuha ang kontrol mula sa simula. Nabasa niya ang mga intensyon ni Hermansson, iniwasan ang mga maruruming suntok at gumanti ng mga eksaktong atake. Ang kanyang katumpakan at tibay ang naging susi at nang matagpuan niya ang tamang sandali, nagpatama siya ng isang nakamamatay na knockout na tuluyang nagtapos sa laban. Ang labang ito ay hindi lamang pisikal, kundi pati mental na digmaan, isang labang pinanalunan ni Dakota sa pamamagitan ng talino at lakas. Hindi lamang lumalaban si Dakota, kundi siya'y namamayani kahit sa pinakamaruruming laro. Kung iniisip mong nakita mo na ang pinakamasamang pandaraya, ang susunod na laban ay iiwan kang hingal sa tindi ng labanan. Dumating si Valentina Scatizzi na determinado na dungisan ang laban gamit ang agresibong mga pang-aasar at mga ilegal na atake na naglalayong sirain ang mental na katatagan ni Dakota. Ang kanyang estratehiya ay sirain ang balanse at magdala ng kaguluhan sa loob ng oktagon upang makakuha ng kalamangan.
I think this is the only way that Beautiful.
Got to get around these legs. Oh, knee. Oh.
And look at that.
The gameness of Scatizzi.
Beautiful.
Look at this.
Ngunit tumugon si Dakota ng isang napakatalinong laban, ipinakita ang taktikal na katalinuhan at napakalaking emosyonal na kontrol. Hindi siya bumigay sa mga provokasyon, pinanatili ang epektibong striking at sinamantala ang bawat pagkakataong iwan ni Scatizzi upang parusahan siya sa tamang sandali ng mga eksaktong suntok.
Trying to drag Valentina Scatizzi. Oh, nice right hand. Drives it straight through.
Body has taken a ton of damage, and now. And we know how effective a palm strike.
Ang laban ay naging matindi at maingat na kontrolado at tinapos ito ni Dakota sa isang malinaw at matatag na panalo. Pinagtitibay ang kanyang reputasyon bilang isang patas, teknikal, at makapangyarihang manlalaban. Si Dakota Ditcheva ay buhay na patunay na ang katapatan at pagsisikap ay laging nagwawagi laban sa anumang pandaraya. Dumating si Chelsea na may kumpiyansang ugali, tiwalang kaya niyang tumagal at sorpresahin si Dakota sa napakahalagang okasyong ito. Ngunit ang kayabangan ay hindi kailanman magiging sapat upang mapigilan ang hindi mapipigilang Briton. Mula sa simula, itinakda ni Dakota ang ritmo ng laban, pinaghaharian ito ng nakakatakot na katumpakan. Isang suntok sa katawan sa unang mga segundo ang nagpabagsak kay Hackett sa sahig. Malinaw na ipinakita kung sino ang may kontrol. Bagaman sinubukan ni Chelsea na manatiling nakatayo at ipitin si Dakota laban sa kulungan, sinalubong siya ng ulan ng mga suntok ng tuhod at mabilis na kombinasyon na tuluyang nag-iwan sa kanya ng walang depensa. Sa natitirang mahigit 3 minuto, pinatigil ng referee ang laban dahil sa malinaw na teknikal na kahusayan.
Dakota Ditcheva!
Dumating si Sumiko Inaba sa laban na may hamong pag-uugali. Nais patunayan na kaya niyang higitan si Dakota gamit ang lakas at bilis.
Forward. Front kick to the face.
An outside kickboxing match. Squaring off with Ditcheva, not wanting to let
Gayunman, batid niyang kaharap niya ang isang teknikal at walang awang mandirigma. Mula sa simula, kinontrol ni Dakota ang ritmo ng may operasyong parang siruhano, iniiwasan ng mga malalakas na atake ni Inaba at gumaganti ng mga tumpak na suntok.
Jab. Here's that Thai plum, knee to the body. Thai front for Dakota Ditcheva is very powerful.
Ditcheva is so much taller and rangier. Inaba's really got to reach.
Sinubukan ni Sumiko na ipataw ang kanyang lakas, ngunit hindi niya nalampasan ang teknikal na kahusayan at kontrol ni Dakota sa buong laban.
Defense with body shots.
Combination again.
Side.
Finds its way to the face of Sumiko Inaba. And an elbow. Sumiko Inaba because Ditcheva's too far away. Now this is where Inaba wants.
Want to be here, backed against the fence.
Bagaman walang knockout, malinaw na dinomina ni Dakota ang laban at nanalo sa pamamagitan ng unanimous decision. Ang labang ito ay naging tunay na banggaan ng mga estilo at tibay, kung saan muling nagniningning si Dakota. Ipinakita ni Dakota na ang teknik at kontrol sa isipan ay laging nagtatagumpay laban sa simpleng lakas at kayabangan. At kung inakala mong nasa sukdulan na ang tindi ng labang ito, maghanda ka. Ang susunod ay mas eksplosibo pa. Ipinakita ni Georgina de la Cruz mula pa sa simula ang labis na kumpiyansa at mapanghamong asal, sinusubukang takutin si Dakota gamit ang kanyang tapang at agresyon.
Oh, good.
With the left knee. She's really loading up on that though, Danny.
Yep, but good, good hands from Georgina there on the exchange.
Dutch not known for the clinch work anyway, Dan.
Sa loob ng kulungan, nagpakawala si Georgina ng mga malalakas na atake at sinubukang magbigay ng tuloy-tuloy na presyon gamit ang buong tapang. Nais niyang ipataw ang kanyang estilo at sorpresahin si Dakota gamit ang lakas at walang tigil na pag-atake. Ngunit nanatiling ganap na kontrolado ni Dakota ang buong laban, mahusay na pinaglaruan ang distansya at pinarusahan ang kalaban gamit ang tumpak na mga suntok na nagpabagal sa bilis ni De La Cruz.
Fire now, Danny.
Unbelievable stuff. They both come out of the trap so fast, and I believe me, you can tell that from the condition they're in as well. Too aggressive from Dakota though. The straight knee
Bukod pa rito, marunong siyang umangkop sa bawat pagbabago ng ritmo at sa tindi ng kanyang kalaban, gamit ang matalinong estratehiya at matibay na disiplina upang maneutralisa ang lakas at katigasan ni Georgina. Ang kanyang pasensya at katumpakan ang naging susi, hindi lamang upang makatiis sa atake, kundi upang malinaw na mangibabaw at manalo ng may autoridad. Si Dakota Ditcheva ay namamayani gamit ang mataas na teknik at pasensya sa harap ng anumang mapanghamong asal. Pinatunayan ni Ditcheva na siya ay isang nangingibabaw na puwersa sa MMA ng kababaihan. Pinagsasama ang perpektong teknik, mapanirang lakas, at matibay na disiplina sa pag-iisip. Sa harap ng mga mayayabang at mapanghamong kalaban, nagawang ipataw ni Dakota ang kanyang ritmo, katumpakan, at estratehiya upang kontrolin ang bawat laban at makamit ang tagumpay ng may autoridad. Ang kanyang kakayahang umangkop sa iba't ibang estilo at manatiling kalmado sa ilalim ng presyon ang naglalagay sa kanya bilang isa sa mga pinakakompleto at kinatatakutang mandirigma sa buong mundo. Mag-subscribe sa channel, mag-like, at ibahagi ito para sa mas maraming nilalaman.